Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat kasi hindi ko naman po talaga makakuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. Pero, kung hindi ko makuha yan sa'yo, may ibang videos pa naman, check ko na lang yon. Or, pwede ka namang ibigay mo na lang sa iba, no? And pwede ka namang magpa-personal reading. Madam space P, space pa sa dulo, dyan ka pwedeng mag-inquire. We also do have TikTok shop, Unipri, UNIPRI. Kung gusto mo mag-avail ng mga lucky charms and evil eyes, dyan ka makaka-avail. So, start na natin. You do have your telepathic and temptation. Okay, this is your main energy, Virgo. So, nakukuha natin dito, you have a strong mind, you know that. Being a Virgo, ruling planet talaga niyan is the planet of Mercury, which is, itong Mercury is a planet for the mind, the communication, no? Magaling ka pag-isip eh. Magaling kang, alam mo yun, yung parang ang dami, sa sobrang ka-overthink mo, magaling kang, meron kang mga ideas na once na in-open up mo ito sa ibang tao, nakukuha nila yung ibig mong sabihin. And then, nagkakaroon ng pag-match doon and nagkakaroon like ng partnership na parang, na kumbaga nakikiliti mo yung utak ng ibang tao. Parang ikaw yung may idea pero itong mga tao sa paligid mo, nakukuha nila yung idea mo. Tapos nagkakaroon sila ng ideas, more ideas out from your idea. Alam mo yun, yung parang ang nangyayari, nagkakaroon ng ano, ng pag pinagsama yung ideas ninyo, it will create a big impact, no? Na makakapag-change sa reality. Like, for example, pagdating sa business, di ba? Nagkakaroon ng pagsasaayos, pagpapaganda. But during this time, meron tayong tinatawag na Mercury retrograde, pagbagal ng planet of Mercury. Medyo affected talaga ang Virgos dyan because this is your ruling planet. And you do have your temptation.
So, this is like an advice for you na think carefully about the situation. So, meron kang mga ideas ngayon, pero if this is something na bago, medyo pag-isipan mo munang mabuti. Okay? So, yung iba, hindi pa naman nangyayari, wala pa naman ako sinisimulan, wala pa naman ako naiisip. Sinasabi ko, during this time, around this time, which is ang tapos nitong Mercury retrograde is around the end of March, no? Tapos na yan, Mercury retrograde. So, there's a possibility na magkaroon din ng mga ma-misinterpret yung mga sinasabi ng ibang tao, and you do have here the temptation. There's a possibility na yung pag nakaisip, pag na-misinterpret mo yung sinabi ng ibang tao, ikasama ng loob mo, magalit ka, and then there's this pagkakasagutan, pag-aaway na pwede mangyari sa inyo. No? And what am I saying is that huwag kang masyadong mag-overthink around this time. And kung ano man yung sasabihin ng ibang tao, klaruhin mo, sabihin mo. Huwag yung iisipin mo lang. Like, kung gusto mo ng clarity regarding doon, anong ibig mong sabihin? Parang ganon, i-question mo yung anong ibig mo sabihin para magkaroon siya ng mas maliwanag na paliwanag doon sa mga bagay na yon, no? And you have to also tulungan itong sarili mo, no? Na kung ano man yung mga bagay na gusto mong sabihin, eh, mailabas mo yon. Huwag mong kimkimin. Pero hindi in a way na parang pagalit or what. You have to control yourself, yun lang. A lot of control ang dapat mong gawain ngayon. And then you do have a dreams. So focus on your dreams kasi sabi ko nga, pwedeng gumana ngayon ang utak mo and yung dreams could be a symbol of a message, no? And kailangan mong gamitin yun as a way kung paano mo harapin yung buhay mo ngayon. And you can try to search, no, yung meaning ng dreams mo sa online kasi malawak naman ang Google. So, pwede mong i-search yan para magkaroon ka ng clarity.
Okay? Hindi naman kasi ibig sabihin na yun yung panaginip mo, yun yung mangyayari sa personal, sa realidad. For example, bibigay ako ng example, yung iba nanganak, na nanaginip na nanganak, na buntis, ano? And then, takot na takot ka na kasi, ay, baka buntis ako, baka nanganak ako. And then, in reality pala, the meaning of that pag-anak or pagbuntis sa panaginip, it means new beginnings. So, there's something new na mangyayari sa'yo. And if you're a woman, yeah, there's a possibility. Pero, some, it could mean something new, like transferring home, new beginning pagdating sa home, new business, new project, diba? New hobby. It could be something else other than that particular dream. So, eto, nakuha natin yung energy mo na now is the time na parang medyo foggy kasi yung mind mo ngayon eh, no? Kaya, yeah, that is the message for you. Masyadong malawak. I don't know if I'm talking to a professional or someone na palatanong, <laughs> if that is you. Kasi, alam mo yun, yung parang hindi ko matapos yung sentence kasi parang laging may question na nasa isip. Or ikaw yung tipo ng tao na gano'n na parang palatanong. Okay, who is this person? That you, or talagang matalino ka, marami kang alam, magaling ka. And you could be someone na magaling pagdating sa business. Challenges is here through love and attraction. This person is really attracted to you. Through love and attraction. Kaya lang pwedeng may challenge nga dito sa connection nito. But this person is learning sa'yo a lot. A lot of learning ang nakukuha niya sa'yo. Sabi ko nga pwedeng ikaw ay matalino or literal, kung hindi man may mga nasi-share kang bagay sa kanya na natututo siya dun sa bagay na yun. It could be a soul kind, spiritual kind of learning. Like for example, regarding tarot, regarding astrology, regarding spiritual na bagay, pwedeng may mga natututunan siya doon regarding sa'yo. And this person is really, really, really attracted sa'yo. I can see a lot of attraction dito sa taong to. And may challenge nga lang. But this person is, alam mo yung challenge na masaya siya dun sa challenge na yun. Like, hindi siya challenge na nakakapagod or nakakatakot or what. This is a challenge like, as you can see sa picture, there's a man or a woman na parang paakyat ng bundok or nasan dun na siya sa tuktok. So, there's a challenge there, 'diba? Parang pag-akyat ng bundok is not that easy. Nandun si mapapagod, nandun si madadapa, and so on and so forth. But all in all, alam mong masaya. Alam mong masaya.
Alam mo, masaya kasi may mga adventure. This is an adventure na pagdating sa connection ninyo, it could be the same thing. It could be a journey wherein napapagod siya, nahihirapan siya, natatakot siya. Pero andun yung hindi ako susuko. Hindi ako susuko. This challenge is just temporary. After this, at the end of the challenge, meron naman doong happiness sa dulo eh. Nandun yun sa tuktok ng bundok, magiging masaya ako, masasayahan ako sa makikita ko, and so on and so forth. And ganun sa connection ninyo, hindi siya para sumuko. And then, what is the emotions between the two of you? Commitment and labyrinth. Embrace and surprise. Okay, I love it. Synchronicity. And then you do have your yin and yang. For some of you, this is a soulmate, a twin flame connection. Sa ngayon, ang gusto mo is, you want commitment. Hindi man sa kanya mismo, but the people around you, maybe you want commitment from this and that career. Parang gusto mo ng commitment ng mga tao pagdating sa career mo. You don't want a person who is wishy-washy, and labyrinth is here, so ayaw mo ng magulo. Sa ngayon, may mga kaguluhan na nakikita natin, pero I feel like kaya mo resolbahin itong mga bagay na ito. Pagdating sa emotions mo for this person, pwedeng nagiging happy ka sa kanya or at peace yung mind mo sa kanya. May times na naguguluhan ka sa mga actions niya, sa mga ipinapakita niya, sinasabi niya. But then, I feel like you see this person as somehow nagbo-bloom or maraming nag-o-open up na ideas mula sa kanya. So, dito na natin ipasok yung main energy mo na for example, there's this ideas ka, tapos may idea din siya, and then when you put it together, you will create something big. Di ganun din sa nakukuha natin dito. Do you see this person as someone na pwede kami partner nito eh. Meron kaming ideas na talagang you complete each other, 'di ba? Pero more on na nakukuha ko sa'yo, there's no emotions na gano'n kalaki. But rather, nakikita mo yung taong ito as someone who is okay. Okay ang partnership. Kung magpa-partner kami, okay kami nito eh. Nagma-match kami. And then, emotion of this person is that Nandun yung pagka, I told you, gusto ka niya. And everything about you is perfect for this person. Physical attraction is there. And then, this person is willing to accept you for who you are, what you are, and itong person na to is willing to give you something. Parang magugulat ka na lang. Hindi siya palabigay, honestly. And maganda yon. Kasi pag tao kang palabigay, syempre kahit sino bibigyan mo. Pero itong taong to, hindi ako magbibigay. <laughs> Kuripot. <laughs> Pero pagdating sa'yo, hindi, I can give you this. I can give you that because you deserve that. You deserve this. Siya yung tipo ng tao na nakakuha ko ng, if you're a woman, hindi siya palaligaw na tao. Hindi siya naman liligaw, parang ganon. Pero, ano siya eh, yung once na ma-fall or magbigay siya, ikaw na naging committed siya sa'yo or minahal ka niya, etc., bibigay niya lahat. Na pwedeng hindi na siya magtitira halos sa sarili niya. Sobra siya magbigay. Buo. Konti lang ititira niya sa sarili niya. Ayun. So anyway, what will happen in the near future for the both of you? Universe is here, soul and the union. Bottom of the deck is the heart. You do have your rekindle, boundaries, and love. In the near future, I feel like this is a person na will cross the line, no? Tatawid siya or alam niya may boundaries sa inyong dalawa, but this person is going to cross that. Sabi ko nga sa'yo, hindi siya takot eh sa kung ano man yung hamon or kung anong mangyari in the future. Kasi, Gusto ka niya. And I'm willing to fight for you. That kind of energy. And nakukuha ko yung energy ng iba sa inyo. Pwedeng nagkaroon ka ng someone in the past na parang gusto mo ilaban ka nitong taong to, but then the person hindi ka naman nilaban and wala ka naman napala. Okay lang kahit hindi ka nakarelate on, but some of you, eto na yung person na lalaban sa'yo, ipaglalaban ka. Kung hindi ka man pinaglaban nung una. And then there's this union between the two of you, between this person in the future. This is like your destiny. Ito yung person para sa'yo. There's a lot of love here, heart. But sometimes, you need to let go of something first bago mo ma-receive kung ano man itong bagay na deserve mo. This is your dream. This is who you really want. Pero, or what you want. Pero, pwedeng sa ngayon may mga balakid pa. Pero sabi ko nga, itong taong to, hindi ako natatakot sa balakid sa atin. Mas feeling ko, kailangan ito para mas maging strength or mag-strengthen yung bond natin. So, I feel like itong person na to, ginagamit niya itong challenges nito as a way para mas lalong tumibay yung connection ninyo. No? For example, yung communication. Na I can see magandang communication, ano? So, kung halimbawa, hindi okay ngayon, may problema, may pag-uusapan kayo. Kasi hindi naman pwedeng kamusta, ganun lang, kamusta, kamusta, araw-araw, kamusta. Nakakainip yun, no? Especially if this is a long distance connection. There's something na laging challenge na pwedeng pinag-uusapan ninyo na nagkakaroon ng saya yung or kulay yung pag-uusap ninyo. So, nagiging ganun yung nakikita natin dito. And at the end of the road, no, or at the end of this journey with this person, nakakita tayo dito ng happiness, new beginning, and magugulat ka na lang talaga that the universe is giving you the person for you, no? Pero kailangan patibayin muna ni universe itong taong ito. So may mga challenge na nangyayari sa buhay niya, sa kanyang sarili na, as an individual, there's a lot of challenges and problem. Pero pinatitibay lang siya ni universe para sa'yo. So that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.